Yung pala ila nila. Lakko. Hola, oh, hola. Lapitan niyo kagad yung ano, lapitan niyo kagad. yung ay lay para trap Yung item tem kagad labitan niyo yung item. Ayun yung item ah. Oh, kalihan ano laga tila. Yung item yung lapitan niyo yung item. Oh, may nahulog. Bunin niya na ulog, pangkain sa kanila yan, no, ah? naulog no, no, yung propa nila Ha? Naulog, naulog Yung item, kunin yung parachute, kunin yung parachute okay. Loko Doko, meron pa parachute oh. Dulo ko. To. Dila to talaga nila. Nako babagay lata. Ultik na. Babagail. Ilayo nyo lang, ilayo nyo, ilayo nyo yung ano parachute. Lai, dalhin sa paura Make na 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 ha. sir. sa sila sir. Yoko. Sa Bahura, Bahura. Babanggain kayo. Bawara lang kayo, bawara. Dalito sa bawara. Ang sir ba? Huwag niyo, huwag niyo ipagawa, huwag niyo Yung mga baril hey. natin, stand by dyan sa ano, sa gantap. Pa yung pangyong sir? Pero natin dyan, stand by nyo dyan. Sir, recover na ng ano, unang Ako natin, ako. Good. Hey! Hey! Bye! <coughs>